Assalamualaikum, what's up guys? Magandang umaga sa inyo lahat. For today's video pala guys, ngayong araw pala guys, kukuha tayo ng tuyum. Nasama pala ako guys nina Brother James at Brother Afan para kumuha ng tuyum. Kaya naman alhamdulillah. Before pala kami pupunta doon sa location na pupuntahan namin, pupunta muna kami doon sa isang bangka para kumuha ng tinatawag na siki-siki or tape-tape kung tinatawag nila dito sa kanila. Dahil magagamit namin yun sa pagsisisid para lumakas yung pagsisisid namin or paglalangoy namin sa ilalim ng dagat at hindi kami mahirapan lumangoy. Pag-ubus, harap na kami madtu pa area sin pagkawaan namu' tayum. Alhamdulillah, yari na kami bihaun ha area amu in pagkawaan namu' tayum. Ha area pala ini guys, pagtawagun nila Bainuddin. Mataud kunu' in pagkawaan nila tayum dii, sarta' maunud pa isab. Biya' da isab unud sin paglasa mu, aray ko. Pagdating namin dito guys, andito na pala si Brother Samad at kanyang misis. At saka kumukuha din sila ng tayum dito. At madali sila nakakuha kasi expert naman sila pagdating sa pagkuha dito. Unlike sa amin, hindi expert kumuha ng tayum at mamili kung may laman o wala. Kaya buti na lang andito sila para mag-assist sa amin. At masusubukan na rin natin itong action camera natin na ibinigay ng ating kaibigan at dalhin natin sa loob ng dagat. Kung ito ay makakasurvive ba or hindi. Ay nako, buti na lang, okay naman siya. Alam mo kasi kabayan, hindi ako sure kung mapapasukan ba ng tubig o hindi. Ay nako, legit talaga guys.
Aw, di ba tan kuwan? Tayo. Tayo. Ano? Yan?
Nagtanong ako kay Brother Samad kung saan may tayum or tuyum. Ay, unsa ba na, dili ko kasabot, tuyum ba or tayum. Hindi ko rin alam kung ano sa Tagalog ang tayum. Kaya tuyum na lang for short. Aray ko. Alam mo guys, kagandahan dito sa action camera na ito, pwede mo gamitin sa ilalim ng dagat. Kaya naisip ko tuloy, gagamitin ko ito sa gabi para sumisid at para mamana ng isda or spearing gun. Alam mo ba kabayan, ang sarap maligo dito sa dagat.
What's up, guys? Andito kami ngayon. Kumukuha kami ng tuyum. Yan yung maestro namin, guys. Ayun si
Si Brother Jim pala ang sumisisid sa ilalim ng dagat para kumuha ng tuyum. At sa point na ito guys, dito makikita mo na talaga ang kulay ng tuyum or tayum. Kulay black siya at may matang pula sa gitna, o di ba? At may tinik din siya na mahahaba at wag na wag mong itong susubukan aapakan, mayayari ka talaga nito. Pero kabayan, sulit naman itong sarap at hindi nakakasawang kainin. At kung makikita mo, may mga isda rin na umiikot sa kanyang tabi at gilid-gilid. Ay, unsa ba na, Bisaya na to ba? Unsa man ang gilid-gilid? Oy.
Masha Allah.
Pasensya na pala kayo guys kung medyo malabo ang kuha ng ating camera dahil hindi naka full setting ang camera natin kasi 1080 at 30 FPS lang ang camera setting natin. Gaya ng sabi ko, hindi kaya ng cellphone natin ang 60 FPS resolution.
At yan na pala guys ang mukha ng tuyom or tayum. Buti na lang guys, binigyan kami ni auntie na asawa ni Brother Samad. Grabe talaga guys, ang sarap. Siyempre, partner niya guys ay pinuto or tinatawag sa amin puto. Panggi ba? Kamanting. Kung makikita mo yung mukha natin, feel na feel talaga ang sarap, di ba? Si Brother Jim pala ang kumukuha ng tuyom dahil siya yung expert sa amin. Siyempre, kailangan namin ng net or basket dahil dyan namin ilalagay. Pagkatapos ay aming yuyugyugin para mawala yung mga tinik niya at hindi tayo matitinikan. Dahil ang sakit guys pag nakatinik yan sa ating kamay. Naku guys, pag nakatinik yan sa'yo, makakatulog ka talaga sa sakit. Kaya gagamitan natin ng net para iwas disgrasya. Sa mga oras na ito guys ay malapit na kami umuwi dahil medyo marami-rami na rin ang aming nakukuha na tuyom. Pero guys, gusto ko pa rin maligo dahil ang sarap maligo. Imagine kabayan, mag-isang taon at kalahati bago tayo nakaligo ulit ng dagat. Kaya ayan, todong-todo ang aking paglalangoy sa ilalim ng dagat. Masarap maligo ng dagat guys pag may baon tayo na dinadala. Kasi nakakagutom din yung paglalangoy at pagsisisid sa loob ng dagat. Buti na lang kami maraming baon, may saging, may pinuto. Siyempre, may ulam na tayum or tuyom. At kailangan din namin sungkitin yung tuyom guys para ipasok sa loob ng net or basket. Tinatawag nila ito ay sibot. At may mga maliliit na rin na isda nakapalibot sa tuyom. At patuloy pa rin ang pagsusungkit namin ng tuyom para ipasok sa loob ng basket or net. Pero guys, ayaw pa rin umalis ng mga maliliit na isda na ito. Ay nako, kung malaki sana, sarap talaga sabawan. At sa oras na ito, malapit na rin kami uuwi. Finally guys, ayan na pala yung mga tuyom na nakuha namin galing sa loob ng dagat. Lisod pod sa taas sa bundok, di ba? Sana po nag-enjoy kayo sa ating video. Salamat po sa panonood. Thank you for watching. Sa susunod.